Baby, bakit ka nagpanggap na nawawalang kapatid ni Missus Diana La Madrid? Sino nag-utos sa'yo nito?
Ilang beses ko ba sasabihin na walang nag-utos sa akin? Diskarte ko lahat yun.
Bakit ka nagpanggap? Baby, alam mo, gusto kitang tulungan eh. Pero magagawa ko lang yun kapag nagsabi ka ng totoo.
Hindi mo na ako matutulungan, Jonah. Kahit kulong mo na ako, ikukulong mo ako.
Ano papel dito ni Sir Abiog?
Oh, bakit ikaw ang harap sa amin? Nasaan si Major Regalado?
Hindi talaga si Major Regalado ang haharap sa'yo, sir. Taga-Internal Affairs Service.
Colonel Ernesto Reyes. Umupo ka, Biog.
Eh, sir.
Missus,
Sir, mawalang galang na po. Karapatan po namin na hindi sumagot sa mga itatanong nyo hanggat wala kaming abogado sa tabi namin.
kung ako sa'yo, sabihin mo na lang kung anong totoo. Anong kinalaman mo sa panloloko ng anak-anakan mo kay Diana La Madrid? O baka naman nahihiya kang sumagot. Gusto mo bang paghiwalayin ko muna kayo ng misis mo? Meneses?
Hindi.
Hindi ko iiwanan ang asawa ko. Alam ko kung anong mga bagay na kaya niyong gawin.
Hmm. Missus, hindi kami ganon. Uulitin ko. Sino ang mastermind sa likod ng pagpapanggap ng anak-anakan mo? Ikaw ba, Badong? O baka naman...
Osang! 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 Tulungan ako! Tulungan ako, sir! Nagdadialysis po misis ko. May sakit talaga. Sir!
Pakuha ambulansya! Bilisan mo.
Bilisan niyo!